Hello mga ka-M W B, kumusta mo? Kumusta kayong lahat? Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa ating lahat, no? So, before magtapos itong taon ay nais ko pong i- i-greet ko po kayong lahat guys ng isang uh, maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Ah, sorry guys. <laughs> Late na pala guys, no? So, tapos na pala ang Pasko, no? Mag New Year na pala ngayon guys. So, ngayon guys ay bago magtapos ang two thousand twenty twenty-three ay nais ko po kayong batiin na isang maligayang, maligayang, maligayang bagong taon, two thousand twenty twenty-four. Tanong ko po sa inyo guys, ready ready na po ba kayo sa parating na bagong taon? So, kung ready ready na po kayo, paki-comment po sa baba at kung ano po ang mga wishes ninyo. Ano po ang mga gusto ninyong marating? Ano po ang gusto ninyo na maabot sa two thousand twenty twenty-four? So, i-comment nyo yan guys sa baba. Dahil kapag i-comment mo yan sa baba, kung ano ang gusto mo sa taon twenty twenty-four, magkakatotoo yan. Mark my word. Kung mayroon kayong paniniwala sa itaas, kung mayroon kayong paniniwala sa Diyos, mark my word, ang wish mo will be granted. Yes, will be granted. Anak ko, wish ko sa taon na ito, ano sa next, sa bagong taon na ito, sa twenty twenty-four. Alam niyo po ba guys kung ano ang aking wish? Dahil marami akong mga wishes na nagkakatotoo at nagtagumpay at natupad. Yes, totoo. Ano po ba ang mga isa sa mga wish na natag- natupad ko guys? Siyempre, magkaroon ako ng bahay. O, magkaroon ako ng bahay. Bahay na ako mismo ang mag, uh, ako mismo ang nagawa. O, itong bahay na to guys. O, tingnan yung bahay ko. <laughs> Nakakatawa talaga. <laughs> Sa totoo lang po guys, ang bahay na ito ay marami pong mga taong nakatulong sa pagtayo ng bahay na ito. Actually, hindi ito bahay. Ito isang kubo. Kubo. Kubo ni Mister Winged Bean. Ito ang bahay kubo ni Mister Winged Bean. Okay? Yan. So, isa na ito guys sa mga wish ko dati na sana magkaroon ako ng bahay. O, di ba? Dahil sa tulong ng mga kapitbahay namin, dahil sa tulong ng Panginoon, ay nagkakatotoo. Mayroon akong bahay. O, di ba? So, isang blessing yan. Blessings yan. Kung ikaw po ngayon ay walang bahay, kung ikaw po ngayon ay nagkakaproblema ka dahil nagtapos na naman itong taon, pero wala ka pang bahay, huwag kayong mag-alala. Huwag kang mag-alala kung wala ka pang bahay. Ang Panginoon, ang ating Diyos, ay handa siyang magbigay sa atin kapag tayo ay humingi sa Kanya. Dahil ang ating Panginoon ay mapagbigay. Okay? Mapagbigay ang ating Panginoon. Kaya huwag tayong titigil. Huwag tayong titigil. Pagpatuloy natin kung ano ang gusto nating marating, gusto nating maabot, ipagpatuloy natin yan. Tulad na lang nito, itong aking advokasya, itong Mister Winged Bean. Alam niyo po ba guys, bago ito uh, sinimulan ko, ay talagang iniisip ko talaga ito ng mabuti. Iniisip ko talaga ito ng mabuti na gusto ko pong lumago ang aking advokasya. Ano pa talaga ang advokasya ko? Ang advokasya ko ay yung makaturo ako sa aking mga kababayan, ng mga Pilipino, sa pag uh, hindi hindi sa gano'n na maging expert na sa pagturo sa uh, about sa pang-agrikultura, kundi uh, maging channel lang po na ma-inspire, na yung mga tao ma-inspire kung papaano mabuhay na maging simple lang. Simple lang na tao na is bilang isang mamamayan dito sa ating bansa sa Pilipinas. Simple but uh, productive. Mayroon tayong maiambag. Mayroon tayong magagawa dito sa ating lipunan, dito sa ating bansa. Kahit sa simpleng bagay. Yan po ang wish ko, no, dati. Bago ko ito sinimulan itong aking advokasya bilang isang Mister Winged Bean ng Pilipinas. At ngayon, alam ko po na unti-unti nang dumami ang nakakilala kay Mister Winged Bean. Alam ko po unti-unti nang nalaman sa buong bansa, sa buong Pilipinas, at hindi lang sa mga tao dito sa Pilipinas, kundi pati na sa ibang bansa ay may nakakikilala na sa atin. May nakakaalam na na mayroong Mister Winged Bean dito sa Pilipinas. So kaya sa episode na ito guys, kung ikaw po ay nanonood, ay malalaman mo ang tunay na pagkatao ni Mister Winged Bean. So sino nga ba si Mister Winged Bean? At ano nga ba ang kanyang advokasya? So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating uh, channel at pakipindot na lang din sa ating notification bell para updated kayo sa mga next or mga susunod pa natin na mga episode. Once again, advance Happy New Year sa ating lahat guys. Ako po si Noel Orong, ang inyong Mister Winged Bean sa Pilipinas. Ang inyong Mister Winged Bean na pangag. <gasps> Pangag. Oh. So, isa na rin ito guys, no, sa uh, wish natin na sana sa darating na taon ay mamonetize tayo. Yes, malapit na akong mamonetize. Kaya I'm so happy sa tulong ninyo. I'm so happy sa inyong mga uh, pagsuporta sa aking mga video, sa aking mga upload video. Alam ko naman na hindi lahat na magugustuhan ang aking mga content. Alam ko naman na hindi lahat ay gusto nila yung mga mukbangs, hindi lahat yung uh, yung mga adventure, mga pang-agrikultura, gardening, or whatever man ang aking in-upload dito. Ito ay ang aking channel is Mix, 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 personal vlogs ni Mister Winged Bean, about my family, about my community dito sa aming barangay. Alam ko po na lahat ay hindi po nila gusto yon. Pero sa mga sumisilip, sa mga nag-watch sa aking video, ako po ay saludo sa inyo. Ipaabot ko po sa inyo guys ang isang malaking pasasalamat sa inyo lahat. Hindi ko po kayo mababayaran, hindi ko po kayo mabigyan Kung ano man ang ang mga kahilingan ninyo or ano man ang gusto ninyo na marating, ma, matanggap, hindi ko talaga yan maibigay sa inyo. Walang iba kong ibigay sa inyo, kundi isang pasasalamat lang po na galing po sa aking puso. Kaya I am so happy, I am so very thankful, uh, lalo na sa mga taong naging tulay dito sa aking advoc- advokasya, lalo na sa mga taong nakatulong din para lumago itong aking channel. At, and of course, no, ang aking pamilya, ang aking asawa, aking partner, si Leo Belin. Kaya I'm so happy, I'm so very happy guys na nandyan sila, na patuloy na nagsuporta dito sa aking channel. To my only partner, Leo Belin, I'm so happy for you, dudes. Thank you so much sa iyong pagsuporta. At yung aking anak na si Pearl, kahit hindi pa siya, uh, hindi pa niya alam kung ano itong vlogging, pero nakita ko na sa kanya mayroon din siyang skill, no, about sa vlogging. Dahil mahilig din siyang mag-picture-picture, mahilig siyang gumamit ng cellphone. So kitang-kita ko na sa kanya na mahilig din siyang mag-video. So maybe someday na magiging partner kaming dalawa, no, sa vlogging career. So I'm so blessed, I'm so thankful na binigyan din kami ng anak sa aking partner na si Pearl. You know what guys? Uh, noong pagsimula sa aking advokasya bilang Mister Winged Bean ay noong na, na pumasok ito sa aking isipan ay gusto ko talagang magtanim, magtanim ng sigarilyas or wing beans. Kaya yan ang naisip ko sa aking uh, yan ang naisip ko na gusto kong palagi ako magtanim ng sigarilyas or wing beans para uh, makilala ang aking advokasya bilang isang Mister Winged Bean. Yan. Yan ang pinakaugat, no, sa aking kasaysayan bilang isang Mister Winged Bean ng Pilipinas. Kahit hindi po kayo nagtatanong, hindi kayo uh, hindi kayo nag uh, hindi kayo interesado. Pero gusto ko itong ipaalam po sa inyo. Gusto ko po ipakilala sa inyo. Sino nga ba si Mister Winged Bean? Okay. So, yan. Ang Mister Winged Bean ng Pinas ay nag-umpisa sa pinaka uh, parang walang patutunguhan, nonsense, or parang uh, Parang walang-walang talagang halaga na bagay. No? Sa akin lang yon. Pero alam ko po na mayroon akong patutunguhan. Alam ko po na mayroon pong patutunguhan po ang aking advokasya. Dahil naniniwala ako na may Diyos na magdadala sa akin sa tagumpay na ito. Kaya po, pinagpatuloy ko po talaga ang pagbigay, pagtulong, kahit sa maliit na bagay. Dahil yan din ang isa sa mga advokasya natin, practice ni Mister Winged Bean, na kahit sa maliit na bagay ay at least man lang is na-practice na natin. Diba? Dahil sa lahat ng bagay, sa lahat ng tagumpay, tayo po ay magsimula sa maliit na bagay. Tulad lang yan sa pera. Bago kayo dumating sa one million, ay kailangan mag-umpisa ka muna sa one peso. Dahil ang one million, kapag kunan yun natin yan ng twenty-five cents or one piso, ay hindi yan mabuo na one million. Alright? Totoo po ba? Kaya kailangan po natin dito na sa maliit na bagay, ilagay natin sa isip na darating ang araw, darating ang panahon na ito'y magiging valuable, malaki ang halaga. Diba? Kaya yan, yan din ang advokasya ni Mister Winged Bean. Tayo ay nagsimula sa walang-wala. Yes, walang-wala talaga ako, guys. Dahil nakatira lang tayo sa kubo. Tingnan niyo kubo. Sira pa yung mga atop. Alam niyo po, ang kubo natin, sirang-sira ang atop. Kailangan pa natin na magbili tayo ng uh, magbili pa ako ng uh, pang ano dyan, uh, pang atop natin dyan. Dahil kailangan na natin itong ialisin natin yung mga mga matagal na na mga atop. Kaya yan ang isa sa problema namin ngayon. Ito, wala pa kaming budget, wala pa kaming pera para hindi na kami mabasa sa ulan. No. Kasi itong ating bahay kubo ay sirang-sira na yung atop, guys. Sirang-sira na talaga ang atop.
Kaya ngayon guys, uh, bago natin uh, salubungin ang bagong taon, uh, ito ko, ito po ang aking mensahe sa lahat po ng mga nangangarap na magiging content creator or vlogger, sa mga nagsimula pa lamang. Tulad ko, alam ko po ang lahat dyan is nangangarap na gusto silang magkaroon ng uh, maraming mga viewers, maraming mga subscribers. Sa totoo lang po, hindi po talaga bilo, biro, hindi po talaga biro ang pagiging vlogger. Ito po ay kailangan po ng seryoso. Kailangan seryoso ka. Hindi po talaga biro ang isang vlogger. Kaya kapag gusto mong pasukan ang pagiging vlogger, ay kailangan yung plataporma, yung advokasya mo ay kailangan consistent. Kailangan na kung ano ang nakita mo in the future, kung ano ang pinaplano mo in the future, kailangan paniniwalaan mo yan. Kailangan paniniwalaan mo and mayroon kang tiwala sa sarili mo na darating ang araw, kayang-kaya mo paniniwalain yung mga tao na nasa paligid. Darating ang araw na ikaw rin ay isang responsable bilang isang vlogger. Dumating ang araw na ikaw ay mapagkatiwalaan. Mapagkakatiwalaan hindi lamang sa iyong pamilya, kundi sa buong sambayanan, sa mga taong nakatutok, nakatutok sa iyong programa, nakatutok sa iyong mga content. Ikaw ay isang tao na trustworthy, mapagkakatiwalaan. Hindi lamang sa mata ng pang- mga tao, kundi pat- pati na rin ang mata sa Panginoon. Kailangan natin na ang katotohanan, yung hindi naman perfect, no? Hindi naman talaga ta- tayo perpekto na hindi tayo magkaroon ng pagkakamali. Pero mas maganda na ang advokasya natin is Itama natin. Kahit uh, mabagal ang pag-usad, kailangan is nasa malinis na paraan ang ating tagumpay. Hindi po natin pasukan ang mga masasama or mga bad influence. Hindi po natin uh, pasukan yan para lang maengganyo ang lahat, para lang ma-motivate ang lahat or ma-influensyahan ang lahat. Mas maganda na kahit mabagal, kahit matagal ang pag-usad mo bilang isang vlogger, kailangan is organic. Mas maganda is organic at malinis na paraan. Alam naman na po natin sa bawat isa natin ang ating mga ginagawa. Masama or mabuti, alam natin kung ano ang ginagawa natin. Pero mas maganda pa rin na bago natin gawin is isipin muna natin ng mabuti. Yan ang sinasabi sa aking advisor noong fourth at second year high school ako. Hindi ko yan malilimutan na bago mo gawin, makapito mo ito iisipin. Think it in ten times before you start what your plans. Minsan talaga guys, no, hindi tayo perfecto. Gusto talaga natin na uh, gusto natin na agad-agad makuha natin yung gusto natin. Yes, totoo yun. Tama yun. Gusto natin na makuha natin talaga ang gusto natin agad-agad. Pero it is not good na kung hindi tayo maghintay sa tamang panahon. Dahil mismo ang ating Panginoon, Panginoon Diyos natin, siya mismo ang nagsabi na kung tayo ay totoong mga alagad, ay maghintay tayo hanggang kailan, dahil ang lahat ng bagay ay may hangganan. Ang lahat ng bagay ay may patutunguhan. Ang lahat ng bagay ay may saktong panahon, oras. Kaya kailangan natin maghintay. Tulad ng ang araw. Ang araw ay lumilipas, pero dumating rin. Mayroong sunrise, mayroon ding sunset. So, ibig sabihin na ang lahat ng bagay na ating inaasam-asam, ang lahat ng bagay na ating inaasahan sa ating buhay ay talagang dumating yan.
Huwag kayong alis. Ba- ipagpatuloy natin ang ating pagkikwentuhan. Mayroon lang muna akong kukunin dito sa loob ng aking bahay kubo. Tika muna. Tulad na lamang nito. Ito, alam niyo po ba kung ano ito? Ito ang mga seedlings ng wing beans or sigarilyas. Wing beans or sigarilyas. At saka ito, mayroon pa akong singkamas. At ito nakita ninyo ang aking barbell. Yan. Barbell ko ito. Ito ang ginagawa kong barbell. Yan. Huwag kayong alis dahil mayroon pa tayong pag-uusapan ngayon. Yan. Kinunan ko lang ng picture para sa thumbnail natin. Alright. So bakit kinuha ko to guys? Bakit pinapakita ko ito sa inyo? Dahil, huwag kayong alis ha. Pagpatuloy natin itong kwentuhan natin. Ang ating mga pangarap, ang ating mga pangarap ay tulad ng isang bodybuilder. Marami mga bodybuilder na ating mga nakikita, nakilala, kung ano ang kanilang mga karanasan, kung ano ang kanilang mga pinagdadaanan. Kaya hanga talaga ako sa mga bodybuilder na mga nagtagumpay. Yung mga bodybuilder na nakuha talaga nila ang kanilang goal. Na-achieve nila ang kanilang goal.
Bakit yun na-achieve nila guys? Yun ang tanong. At bakit nakuha nila yun ang goal nila bilang mga bodybuilder? You know what? Ako ay tinatryan ko talaga yung mag-workout. Pero dahil walang consistent ay hindi nagtagumpayan. Dahil walang consistent, dahil tinatamad tayo, dahil hindi natin, hindi natin uh, makuha yung uh, constant, consistently, no? Kaya ang nangyayari ay hindi nagtagumpay si Mister Winged Bean sa larangan ng uh, atletiko. Kaya it is one of my uh, wish, no, na sana this year twenty twenty-four, na sana bigyan tayo ng lakas na ma magamit na natin itong ating mga home-based na mga equipments, workout. Dahil gusto ko talagang mag-improve, no, ang ating bodybuilding. Mga muscles natin, magkaroon tayo ng strong muscles. So yan ang isa sa mga wish ko. So bakit tinatalakay natin guys, no, na bakit tinatalakay natin itong mga bagay na ito na tulad ng mga bodybuilders? Like for example, Jordan Yu, isa sa mga successful bodybuilder, Jordan Yu. Bakit nakuha